Yan, magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng strat bar ng L three. At marami-rami ang ating gagawin dito mga idol sa L three. Pati mulye idol at saka suspension, stabilizer. Palit lahat. Ito idol ang ating customer eh. Taga saan?
Baguio.
Taga Baguio pa mga idol. Dinayo tayo dito sa Sapang Palay, Bulacan. Dalawang linggo na siya mga idol naka-schedule sa atin kaya ngayon lang siya nagawa. Naghintay talaga siya idol sa pila. Shout out nga pala dyan sa mga naka-pila pa. Yan. Antay-antay na lang po kayo dyan mga, mga boss. Apat ang gagawin natin dito mga idol. Strat bar. Siya mga idol, dito natin siya ilalagay. Yan, at marami pa tayo idol na gagawin. Ayan siya, mga sirang-sira. Saka suspension. Ito mga idol, oh. Yan, mga binaklas ko na yan idol. Baklas kabit. Ay, ito mga idol. Yan, at ito muna ang unahin natin mga idol. Ito muna ating videohan. Ito na mga idol. Pasensya na kayo sa aking video at maiingay ang tambutso ng mga, mga sakyan. Tabing kalsada, tabing kalsada lang kasi tayo mga idol kaya maingay. Pasensyaan nyo na mga idol. Bilogin ko muna ito kunti mga idol bago natin butasan. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasasalamat po mga idol. Diyos na lang po ang bahala magbalik sa inyong kabutihan idol, sa inyong kapwa. Alam mo naman idol, pagka mayroon tayong ginawang kabutihan sa ating kapwa ay siksik liglig mga idol ang gantimpala. Yan. Hiwain ko muna pabilog mga idol itong apat.
Yan nga pala idol yung ating gagawin. Kabilaan niya na idol, yan, baklas kabit. Kita yung ano.
Eh, gusto mo?
Yan idol, at ay dumating na customer idol. Kabilaan niya na idol, tinanggal na namin pati yung samulye. Sa mulye idol, nakabit na namin yung kabila. Ito na sa mga idol at unti na natin bilogin. Biglang dumating idol na tao. Nag-alok eh. Binibinta sa atin eh, nakabidyo tayo. Yan mga idol, kung nagustuhan nyo naman, nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, huwag naman pong kalimutan i-share. Ah. <clears throat> Sabay natin butasan yan mga idol dahil ito ang ikabit natin tubo. Kulawang na. Dumating na naman customer mga idol. So idol eh, overtime naman at overtime na naman tayo dito mga idol. <clears throat> Mahigit twenty piraso idol ang ating gagawin na busing.
Pantayin pa natin. Dumudulas na yung ating talim mga idol. Purol. Kaya mga idol, at butasan na natin. Mga idol, at butasan na natin. Pili tayo idol kasi yung dalawa idol makapal. Lalagyan ko kasi ng pinakatungkil na naman kasi malaki ang butas ng strat bar. Medyo matigas na tanggalin mga idol, kaya ito ginamit natin. Baka maputol yung paghiwa natin. Yung dalawa naman idol, iba naman ang gagawin natin butas. Medyo maliit. Yeah. Sasample lang tayo nito idol ng dalawa ang ating gagawin para makita nyo po ang ating finished product. Kasi parehas lang naman to idol ang gagawin natin. Kaya dalawa lang ipapakita ko idol. Bibidyohan natin.
Tanggalin natin ito idol para makuha natin yung bilog. Ginuhitan ko nga pala yan mga idol. At kabila naman idol, guhitan natin. Ayan. Lalagyan pa natin yung mga pinakatungkil niya. Hindi natin gayahin yung dating flat lang. Kasi malaki ang butas to. Ito idol yung gawa natin. Maliit yung gawa natin na makapal. Sinakto lang natin dun mga idol sa pinakawasher niya. Ay, washer. Ito kasi idol yung dati niya. Flat lang. At kinisin pa natin na konti. Ito natin lagyan idol ng pinakatungkil. Mag-asawa to idol ay nakaganyan, nakaakaw.
Kaya nilagyan ko tong ganito, ay ganito mga idol, dati wala. Ito idol, papakita ko sa inyo yung kabitan. Ayan, dito siya mga idol. Oh. Malaki yung pinakabutas niya, kaya aalog siya. Kaya ginawaan ko ng ganun yun. Ayan. Ayan pa idol, papalitan natin lahat yan. Pati ito. Yung spring, itataasan din natin yan, pati siya. Siya mga idol. Bawasan pa natin ng konti mga idol. Sukat muna natin mga idol. Gawin na natin patulis ito mga idol para lumapat siya doon. Mga idol, at kabit natin ng tubo. Siya mga idol. Kinisin natin ng konti. Ito na mga idol. At gawin na naman natin yung pinaka ano niya. Asawa kung tawagin. Kailangan lang dito idol, tiyaga lang para makabuo tayo ng bushing. Malaki pa. Kunting-kunti na lang mga idol. Kunting bawas pa. Para makita nyo na yung ating finished product. So idol, makapal to idol kaysa sa dati. Kasi yung dati idol, manipis na siya. Pag hinigpitan, di na siya naiipit. Kaya umaalog.
Sa muli nga pala idol, binidyohan ko rin yun idol pagka gawa at saka pagkabit. Yan, kung gusto nyo pong mapanood idol eh, <clears throat> abangan nyo na lang po sa aking mga upload. Ito idol, wala na tong ano, wala nang pinakatungkil katulad nung isa. Kasi yung isa mayroon na. Tanggalan lang natin ang kanto to. Medyo paoblong na itong kabila mga idol. Ingay idol ang ating video. Asa muna tayo mga idol. At maraming truck na dumadaan. Kaya pasensya na kayo idol sa ingay. Kaya mga idol. Yan, kung mapansin nyo mga idol eh, may nagsasabi sa atin na i-grinder natin to para makinis. Kung naman idol, hindi ko gina-grinder grinder kasi baka lumambot yung guma, magbago yung tibay ng guma kasi may initan idol pag grinder. Yan, ito na po ang ating finish mga idol. Yan, kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, pag-subscribe naman po mga idol at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan, kung gusto nyo po idol mapanood ang ating video, kahit anong sasakyan po mga idol, ginagawa natin po idol ang busing na yari sa gulong. Pasensya na kayo idol, kabulol-bulol ako idol dahil may ingay, maingay dito. Subscribe nyo lang po ako idol para updated po kayo. Ayan. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Tayo palagi lahat mga idol. Yan mga idol. At marami pa tayong gagawin.